Puno, puno og Jordan. Puno og Jordan. Puno og Jordan. Kumbate, kumbate, kumbate. Kumbate, jackpot, Jordan. Alright, pare ko, iisahin natin, isa-isahin natin.
Kayo, Kumusta? Saturday ngayon. So, samahan niyo ako. <laughs> Samahan niyo ako sa storage unit. May nabenta tayo. Tatlo actually, tatlo yung nabenta natin na nandun. So, samahan niyo ako para kunin yung tatlong bagay na yon. And then, yeah. And then, yun. And then, bukas, Saturday ngayon. Then, bukas, Sunday, isang video lang to. Bukas Sunday, punta tayo ng flea market. So yeah. So, isang video na lang to kasi sa flea market kasi hindi naman gaano kahaba yung magiging video natin kasi hindi kasi, yun nga, hindi pwede doon sa loob. So, parang ipapakita ko na lang sa inyo pag uwi ko kung ano yung mga nabili ko doon sa flea market. So yeah, kanina nag garage sale ako. Matumal. <laughs> Ang konti ng customer kaya hindi na ako nag-record eh. First time ko actually, first time ko nag garage sale. Masaya, masaya kahit konti lang yung pumunta kasi yung ang bahay, ang tinitirahan ko parang malayo kasi. So kailangan mong like malayo konti kaya siguro hindi. So siguro mas okay siguro kung ginawa ko yun kung community sale yon, may community sale dito sa neighborhood namin. Siguro mas maraming customer nun. Pero okay lang, masaya din naman, so no worries. Alright, so samahan niyo ako. Punta tayo sa storage unit. Alright. Kita kits. Lagyan muna natin mga to dito. Tatlo yung nabenta natin dito, pare ko. So first, itong golf bag. Ito ba yun? I think ito to. Callaway na golf bag. Nabenta natin yan. Ang ganda nito. Yan. Ang ganda niyan. Yung first nating nabenta. And then, ito yung isa. Ito, mayroon dito.
Kumusta naman kayo dyan? Ha, mga subscribers kong mga the best na mga subscribers. Ito, nabenta natin to. Benta natin to. And then, ito. Ito yung pinaka matinding nabenta natin, pare ko. So, kung nanood kayo, kung napanood nyo yung vlog ko na bumili ako ng maraming yung collection na Barbie at saka G.I. Joe. Ito, binili ko yun. So, ang ganda niyan. So, malalaki. Alam nyo ba, pare ko, yun, nabenta ko to $175. Ang galing niyan. So, yeah. So, ito yung mga nabenta natin. Alright. Ito ba yun? Double check ko nga. Just to make sure kasi baka iba yung na overall. Liberty overall siya. Ito ngayon. Alright. So, tayo na. Uwi na tayo. And then bukas, samahan niyo ako bukas ha. I mean, bukas i-go over natin yung mga ano, kung ano yung napipick up natin bukas sa ano tawag nito, sa flea market. So hopefully, good day bukas sa flea market, no? Alright, so ingat kayo ha. And then, kita-kits tayo bukas. Salamat. Sinamahan niyo ako dito. Alright, bye-bye you. Alright, pare koy. So, <laughs> ay, ang laki. Ito yung, ano tawag ito? Yung golf bag. So, na-impake ko na lahat. Ito yung lahat. So, mga benta natin kahapon. So, yeah. And then, isi-ship natin mga yan. I-drop natin sa UPS at saka USPS bukas. Alright? Let's go! Flea market finds tayo. What's up? So, dito tayo sa storage unit. May pipick upin ako. May <laughs> nabenta na naman tayo. Sunday ngayon, Sunday. May nabenta tayo na nandito sa storage unit. So, pipick upin natin. And then, pagkatapos, pag uwi natin nanggaling pala ako ng flea market. So, yeah. Then, pagkatapos nito, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga na-pick up ko kanina sa flea market. As in, the best, mga pare ko. The best. Ang dami. Dami kong score. So, yeah. So, sana mag-enjoy kayo. Alright. So, samahan nyo muna ako. Kukunin natin. Magandang benta to. Nandito sa storage unit. Alright. Samahan nyo ako. Kunin natin. Alright. Alright. Dito tayo sa loob. Hanapin natin yung nabenta natin. Saan ba yun? Maganda to, pre. Maganda to. Saan ko yun nilagay? Where you at? Where you at? Kumusta naman kayo dyan? Teka, teka. Ito. Ito pala. Nandito. Ito, pre. Ito yung nabenta ko.
Nabenta ko to ng $175, 175 yata. Yeah. Nabenta ko to, pre, 175. Ang ganda, no? Ayos na ayos. Ito yung charger pa niya. Ayos na ayos to. Woohoo, Budweiser. Ito yung mga sa man cave, ilagay sa man cave ba? Umiilaw to. Ang ganda nito. So, nabenta to kagabi actually. Habang tulog ako. <laughs> Ay, hindi pala. Kagabi, mga alas 8 ng gabi. Alright, so ang ganda niyan. So, yeah. So, i-package natin to and then uwi tayo ng bahay. And then, hey, papakita ko sa inyo yung mga nabili ko kanina sa flea market. Alright, enjoy kayo.
Ang ganda nito, oh. Ang ganda, NBA. Tingnan niyo yung, oh, yung zipper. Stitch yan all around, no? Sa likod. Ito yung likod. Grabe, no? Bulls, Heat, Clippers, NBA. Puro stitch yan. Ang ganda, pare. Ang ganda, pre. Ang ganda. Ang ganda. Let's go. Puno. Puno og Jordan. Puno og Jordan. Puno og Jordan. Kumbate, kumbate, kumbate. Kumbate, jackpot, Jordan. Alright, pare ko, isahin natin, isa-isahin natin to. Babalik pa tayo dun eh. Ang ganda, oh. Isa-isahin natin to. Woohoo! Isa-isahin natin to. Jordan 10 yan. Alright. Lagyan natin to sa kotse kasi babalik pa tayo, ang aga pa. Ito, pare ko. Ang ganda, oh. Ang ganda. 13. 13. Ang ganda. Woohoo! 13, ang ganda. May original box pa to. Ito, may original box pa yan. And then, ito, Foamposite to. Ang ganda ng Foamposite. So, ang bili ko nito, $240 lahat. $240 lahat. Ang gaganda, oh. Woohoo! Jackpot. Jackpot na may presyo pa yan, oh. Jackpot. Jackpot. Kanipod. Ito, wala tong box. Walang box yan. Pero ang ganda. May mga presyo pa yan lahat. Ito yung pinaka the best. Ang ganda, oh. OMG. Ang ganda. Air Jordan 3 Lab 5. Ngayon pa ako nakakita nito. Ang ganda, oh. May box. Original box niya. OMG. OMG.
Ito may LeBron James na isang LeBron James. Ito may 11. May creasing lang yung anong tawag mo ito, yung midsole niya. Pero hindi na masama. Dami lang. Pero kinuha ko na din. Sayang kasi may box kasi, original box niya. Dito yung original box niya. Ito. 150 yung bili niya. Nito LeBron James, nag-iisang LeBron James, lahat Jordan. Ito yung, bakit hindi matanggal? Come on, man. Come on, man. Come on, give it to me. Ito, nag-iisang LeBron James. Ang ganda, oh. Fufu, ano to? LeBron. Di ko kasi kabisado tong LeBron eh. Ewan ko kung anong LeBron to. Basta ang ganda. Grabe pare ko eh. Alright. Lagay natin to sa kotse and then balik tayo dun sa loob. Ang aga pa kasi. Alright. Alright, ito pre, brand new oh. Eh, brand new. Maganda to. At saka ito. Brand new din to. Brand new. So, kuha ko to $45 itong dalawang to. So, may mga screenshot dyan kung mga magkano to. I think ito maganda to. Naka-sealed. Sealed pa. Ito parang open box lang. So, maganda. Magaganda tong mga to. Alright, let's go. Alright, so kinuha natin to. Itong softball bat na to. I think mga 50 yata to. So, bili ko $12. So, mga makukuha na to sa online na 50. Alright. Ayun na. Hanap pa tayo. Alright, ito. Bass Pro Shop na Stitch. And then Carhartt. Carhartt na sombrero. Ang ganda nito. And then ito, Monster High Dolls, tatlo. 15 yung bili ko nito. Monster High Dolls, mamahalin mga dolls na to. Alright, let's go, let's go.
Bahay na tayo. So i-diskarga muna natin tong mga to and then ang gagawin ko, ipapa-legit check ko lahat. So yeah, so may screenshot sa end sa video. May screenshot dyan ang result ng papacheck natin. Mayroon pa pala ito, hindi ko napakita kanina. Air Force One to. So kuha ko nito 20 bucks. Maganda din din. May isa pa. Teka, nasa likod. Hindi to sapatos. Zara na jacket, na jean jacket. Ang ganda. Ito, jean jacket na Zara. Ang ganda ng print niya. $5 yung bili ko nito. Oh, jean jacket. Ang ganda, pre. Ang ganda. Yan. Yan, may mga stitching din yan.
Ang ganda oh. Yun yung sa likod niya. Yan, ayos na ayos. 'Di ba? Jean jacket. Distress siya. Yan. Ang ganda. Alright, so yun na yan lahat. Ito may mga anong pala tawag to? Mga dolls pa pala. Monster High dolls. Itong mga Monster High dolls, mamahalin to for sure. Bili ko niyan $15. Alright mga pare. Hey, salamat sa inyo ah. Share, comment, subscribe, and then ingat kayo parati, as in. Maraming maraming salamat sa support niyo. Alright, so ulitin, bye-bye.